Hindi ka lang pala professor sa college eh. Builder ka din pala.
Halata ba sa mga kalyo ko?
Itong kamay na maraming kalyo ang pinakamaganda. Dahil ibig sabihin, masipag na tao, maraming alam sa buhay.
Hachiko! Come, Hachiko! Good boy, Hachiko! Bango-bango mo pa rin.
Mahilig ka pala sa aso?
Mag-isa lang kasi ako dito sa Manila. Yung family ko nasa province. Parents, siblings. Kaya, magandang kumpanya ng dog. Nakakatanggal ng lungkot. Ikaw, mahilig ka ba sa aso?
Bawal kasi doon sa tinitira kong condo dati. Eh, yung yaya ko naman mahika, kaya hindi kami pwede magkaroon ng aso at pusa doon sa bahay ni Mama. Pero gusto ko. One day mag-aalaga din ako ng aso.
You should. Sabi nila kapag mahilig ka daw sa aso, kagaya ka rin nila. Loyal, maaasahan, faithful.
Siguro nga. Kasi ang tagal ko naging loyal dun sa... Anyway, never mind. O sige, paano?
Teka, pumasok ka muna sa loob. Mapainom man lang kita ng tubig.
Oh, hindi na, no thanks. Una na ako, ha? Some other time na lang siguro. That is, kung libre ka.
Sure. Anytime na ready ka, tumawag ka lang, maghihintay ako. Ano, Hachiko?
Hi, Daddy. Sorry kung ginabi ako. Galing kasi ako sa university, nag-inquire ako. Tama-tama enrollment na next week. Aabot ako sa second term. Eh, di ba hindi na ako umabot sa second term nung second year ako kasi nga nabuntis ako. Pero okay na. Makakapasok na ulit ako.
That's good. I'm happy for you. Congratulations. Magkano ba yung tuition mo para mapag-iwanan na kita ng pera?
Next week pa naman yun. Kung gusto mo, samahan mo na lang ako para ikaw magbayad directly.
I can't. Aalis ako eh.
Saan ka pupunta?
May pupuntahan kasi akong business trip sa Cebu eh. Nawala sa isip ko kasi ang daming nangyayari dito sa atin. Pero tinawagan ako ni Stanley kanina, nire-remind ako na bukas na raw yung flight ko. Kaya dadaanan ko na lang sa office yung ticket na kinuha niya para sa akin.